O, ayan, si Kabayan ang maswerteng naka-receive ha. O, ayun, bibigyan natin siya ng pa-birthday.
Oh, ito na, ito na. Nandito ba si si Randy?
Ayan, si Randy. Randy yung nanalo. Ayan. Uh, congrats, ikaw yung nanalo. Ayan na. Hello.
Hello po!
Pasensya na kayo ha. Ma maliit yung C R. Pasok, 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 pasok po.
Hello. Hello po. Hello po.
Hello po, good evening.
Ito po si mga, mga kasama ko po sa trabaho. Sinasama ko sa mga trabaho.
Ay, ikaw yung Randy, di ba?
Ako po yung Randy po. Ako po yung Randy po.
Ayan. Oh, happy birthday kay Kabayan.
Ah, happy birthday! Ah.
<laughs> Ah, Commander, andito na yung ano, yung nabunot mo. Si Commander kasi yung yung supply ni Mamang Guard nung nakaraan, ibibigay ko na sa kanya.
Yeah! Yay! <laughs> Yay!
Uh, actually, kulang pa to. Dapat kumpleto to. Marami naman ako nito sa Riyadh, saka sa Jeddah. Dito sa Jeddah, marami rin ako.
Maraming salamat po. Maraming maraming salamat.
O, ayan, si Kabayan ang maswerteng naka-receive, ha? O, ayun, bibigyan natin siya ng pa-birthday kay Kabayan.
Yeah!
O, ayan.
Happy birthday! Happy birthday!
Ayan. Happy birthday, Kabayan!
Happy birthday! <laughs>
Ayan, nagdala na siya ng maraming plastic. Naubusan kasi ako ng plastic. Sobrang dami yung nagpipick up.
Kaya nga marami nang
Naubusan ako. So, shukran!
ko mananalo ata ako. Kasi sabi ko, sabi ko, hindi yung, kasi di ba yung kahapon, yung kahapon, di ba, sabi ko parang, sabi ko, na, kasi pang pangalawa ako dun eh, sa listahan.
<laughs> Grabe. Lakas ng fighting spirit mo. <laughs> Uh, mm, buti naman.
Pangalawa ako sa listahan eh. Sabi, hindi siya nakabunot, sabi ko, cancel siya sa akin.
<laughs> Thank you.
Salamat ha, salamat. Thank you.
Ah, sige, sige. Ingat kayo, ingat, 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 ingat.
Next time ulit, sa ulitin. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye.
Sige, ayan. Oh, naghakot award na sila, ha?
Bye-bye, bye-bye.
Oh, ah, ayan.
Salamat, salamat.
Sobrang saya ni Kabayan kasi nakareceive siya ng free food galing kay Mamang Guard. Kaya ikaw Kabayan, kung napapanood mo itong video ni Mamang Guard, pwede mo itong i-share at i-like at mag-comment dyan sa baba. Magpalista lang kayo mga kabayan at malay mo ikaw na ang susunod na mabunot natin para sa schedule. At para naman sa mga hindi pa na-schedule, sisikapin namin mabigyan rin kayo mga kabayan. Inshallah, ikaw na ang susunod na magpipick up ng free food galing kay Mamang Guard. Shukran!